Yan, ito nga, tunay ngang laganap talaga ang fake news kaya ugaliin po nating magtanong, mag-imbestiga at maging mapanuri upang hindi kayo mabiktima ng maling impormasyon. Dahil dito sa DSWD, bawal ang fake news dahil #SaTrueLang. At narito po ang mga fake news na ating nakalap sa linggong ito. Ito, partner, isang YouTube account ang nagsasabi na ang DSWD ay nagbibigay ng 10,000 pesos na cash aid para sa mga senior citizens. Naku, grabe. Senior citizens pa talaga ang pinunterya nito, partner. Director Aldrin, ano ba ang SaTrueLang?
Nako, pag nandito yung baging partner Asec Romel Lopez, sabi talaga sigurado manggagalitin na naman yan.
Totoo.
Wala pong katotohanan yan, ha? Walang programa ang Department of Social Welfare and Development na nagbibigay ng 10,000 cash aid, Diyos ko pong mahabagin, para sa mga senior citizens na may senior citizen ID. Gayunpaman, ang mga programang mula sa DSWD ay maaring i-avail ng ating mga senior citizens tulad ng Assistance to Individuals in Crisis Situation or AICS program at ang Social Pension Program para sa mga indigent senior citizens upang matugunan ang kanilang pangangailangan. So again, hindi po totoo yan.
Yes.
At talagang ingat po dahil marami po sa mga kababayan natin, lalo sa mga senior citizen, lalo sa probinsya, kailan lang partner, nag-message yung aking nanay. Sabi niya, anak, totoo ba to? Pagkakita ko, sabi ko, nako, baka ako pa pag-abunuhin mo yan, mami.
<laughs> Yes.
Walang katotohanan yan.
At para sa mga nagpapakalat ng fake news, ano, tigil-tigilan na po natin yan. <laughs> Hindi po siya magandang bagay, hindi po magandang nanloloko tayo ng ating kapwa, mga partner. Nako. Samantala, patuloy naman ang paglaganap ng mga iba't ibang impostor na Facebook page, YouTube channel at website na gumagamit umano ng pangalan at logo ng DSWD. Mag-ingat po kayo mga kababayan upang hindi po kayo maloko, hindi tayo maloko at mabiktima. Narito po ang ilan sa mga nakita nating fake accounts na nagpapanggap na DSWD. Ayan, ipa-flash po sa screen. I-screenshot nyo po yan, tandaan nyo po, i-report nyo po yung mga page na yan nang sa ganun ay mawala na sila online at hindi na makapangloko pa. Ayan, titigan nyo mabuti.
Yan, nakikita nyo po yan. Eh, kung meron rin lang kayo ipa-follow na page, i-follow nyo yung official page ng DSWD.
Tama.
At syempre, kaya huwag agad maniniwala, dapat #SaTrueLang. Muling paalala, upang hindi mabiktima ng mga ganitong klase ng maling impormasyon o fake news, subaybayan lamang po ang ating programa at proyekto ng DSWD sa aming official website, Facebook, At Twitter accounts na @DSWDServes, Instagram account na @DSWD Philippines, at DSWD Philippines Viber Community. Mag-follow, like at comment din sa ating mga social media accounts. Bisitahin din po ang aming official website na dswd.gov.ph. Sa mga source na ito, sure na legit ang mga impormasyong inyong makukuha at maibabahagi. At partner, may dagdag ko lang, kailan lang nagbabrowse ako sa YouTube, nagulat ako, merong isang page doon na lahat ng mga videos na ganito, live streaming at ano, nilalagay niya doon sa page niya.
Mm. Mm. Naku.
Tapos, parang may mga comment doon na sinasagot din niya na para bang yung pagsagot niya, eh para bang taga DSWD, pero kung titingnan mo, yun yung mga individual na mga, ano, yung mga account ng mga vlogger na ano, yung iba ginagamit nila para kumita, inano yung mga, ano, Diyos ko po, ay wag po kayong magtitiwala agad-agad ho sa mga ganyan, ha?
Oo. Kumita, oo. Mm. Yes, 'wag maniniwala.
Mas maganda nga, kaya sabi namin, eh, pumunta po kayo sa official Facebook page o kaya yung sa website ng DSWD.
Mm. Page. Yes, at kung kayo naman po ay may makita na mga fake news o kaduda-dudang content tungkol sa DSWD, maaari po ninyo yang i-report sa aming mga nabanggit na official communication channel. Sabay-sabay tayong magbantay para lahat tayo, #SaTrueLang. Samahan po nyo kami sa aming laban kontra sa maling impormasyon dahil sa DSWD, bawal na bawal ang fake news.